Karon nga gabii ba, bugnaw kay nino. Kurya buyag kay ning tubig karon ba. Ay, in fairness, nag ice ice jud siya.
Asa ka ana day, flowing ang tubig. Lami kaayo. Diyos ko, abtik na mo.
Alaka ko gamay. Pampano ba? Pampa-horny. Aon sa daya. <laughs> So basig init kay sa gawas, pwede ra magyapon magkuan sa ilalom. Hi, o di ba? Kita mo lami kay diri, perfect kay pagabi.
Grabe ka Claire ang tubig, kita ka ana.
So di ba, lapangan na kami dai. Mag-overnight ta para maka-experience gyud ta kung unsa gyud ang feeling diri, kung safe ba gyud ang Malabog. Bongga ni atong tent para mag langga-langga mi ni baby boy. Uy, di lang ko mosyagit kay diri. Hello, Pak, this is Miko Pogay. Hinahinay akong tingog ha kay gabii na baya, makadisturbo na ta. Naa ta karon diri sa MASDEC, so mag-overnight ta para maka-experience gyud ta kung unsa gyud ang feeling diri, kung safe ba gyud ang Malabog. So tan-aw nato kung pilay bayad karon kay mag-overnight ta. Time check tayo, 11:24, nangabot na mi gikag Panabo. Hali diri. Magnaog sa ta sa atong mga products. Fuck. Aw, sorry. <laughs> Ayan, so ato na ni siyang ipangnaog. So ako ra jud ani tanan. <laughs> Lami mo no. Bongga ang choreography. Bongga ang choreography. Ayan, so mao ni atong mga food para di ta magnganga sa atong overnight. Okay. Asang tent? Oh, natay tent. Bongga ni atong tent para mag langga-langga mi ni baby boy. <laughs> Ayan, so hulaton lang nato atong mga friends kay paabot na daw sila para isa na lang tanan og pasulod. Ito yung super help sa akin sa pag <laughs> Ay, tapos isa si Vladi nag-ano pa. Wala. <laughs> Ayan na, oh, nag-arrive ng ating mga ano, mga kasama. Oh. Ito na kasama natin. Ayan na. Ay, fuck. Oh.
Ngayong gabi eh.
And this is Bloody. Tara na, let's go. Hali na, let's go. Pila ta kabuok?
So nagwapagwapa na lang ko karon. Ganina, ako naghakot tanan karon, nangabot man ang mga backup dancer. Ako na yung main ano na ron, singer, sila ang backup. Hala, pagkaon ni nahog. Food pa na. Asa? Tara, let's go. Pila ta kabuok? Pila ta kabuok? Kabalo ba karon? Tuwa gitakigan.
Langit kay lagyan sa kato.
Uy, over, uy. <laughs> Alika tawas, Jisreel.
Nag-live yes yo.
Gitakigan gamit pagayo. <laughs>
Hutdan og kuan.
Lasay sa gikan
Panuhod.
Panutan.
Pila tanan? O, di ba? Barato lang kaayo. Ako nabayaran 840 pesos. So, pila na kabuok? 9? O, 9 na mi, di ba? Ay, 700 ay mi kabuok. Oh, so 840 na. So, basig na pa mo sunod, charing. Let's go. Dadali na. Gitakigan na gid siya. Buang. Anong takigan man siya nga? Wa man siya <laughs> Buang buang. Hi, o di ba? Kita mo lami kay diri perfect kay pagabi eh. Asa ta dapit? Anywhere? Ah, man ta dapit. Ha? Tagpila man to? Ha? Asa dapit? Diha? Ay, unya, dili po kayo ano, dili po kay tugnaw. Oh. Dito daw kay kuan ay hawan. Dali mo. So diri ta mga di na mag kuan.
Yan na lang kay parang may saksakan.
<laughs> Na-stress ko kung asa ko pa. <laughs> Dili nanguan pag ko nanukad kay kung asa may drama ani. Ayan, so nandito na tayo sa ilalim. So marami kaming food. Itong isa-isa din, kulang siya ba? Ito dala ko talaga siya from Japan. Ah, panghambog jud ba? <laughs> So mag-set up ta. Ang ano ni siya kay kana gani basig init na kaayo, ngit-ngit ang ilalom. So basig init kay sa gawas, pwede ra magyapon magkuan sa ilalom. <laughs> Magkuan. <laughs> Kay walay kuan, wala juy sagabal. Way makasilip jud.
Talikod.
Yawa. Talikod kay tusok na. Saan po imo ha? Niingon siya? Ingon siya, natunga siya. Ayan, so transfer kami.
Ah, kapit na basa.
Oh, hindi na kag-eksena kay mo sa kadali.
Ah, happy birthday sa akong kaugalingon, no? Birthday na ako karon.
<laughs>
Asa naman kandila ani?
Ayan. Ayan, so di ba, lapangan na kami dahil. Panghugas dira, pataka ra kag hugas. <laughs>
Oh.
Karon kang gabi iba bugnaw kay nino. Buyag kay ni tubig karon ba? Ay, in fairness, nag ice ice jud siya. Bugnaw kaayo. Lami siya.
Dali ituyok ta mo sa MASDEC kay ngit-ngit na, perfect na for night swimming. Charing. Mao ni siya itong makita karon ha. Grabe ka clear ang tubig kita kaana, parting bugnawa day as in freezing. Charing. <laughs> Mao ni ang room nga tag 1K. Tapadan niya na siya hawan diha para diha mo mag party party, then diha mo magkuan ni baby. Diha nabugha ang tanan. <laughs> Ma-recommend yun ako sa inyo ang MASDEC. Very safe, super connecting to the nature. Charing. Lami kay sa feeling day nga very relaxing gyud.
Kana, mao na nga lugar nga nabuyagan ko.
Kay parting igata sa bayot. So kung mag-adto mo diha, relax bayot, ayaw jud kayo igat-igat kay mabuyagan <laughs> jud ka sa ikaigat nimo daya.
Gusto ka mag-sliding, dara pagligid-ligid tumbling baling tuwa diha, way problema, abot dito ti urok.
<laughs> Layat na gyud mo diri, tan-awa ra gud ang lugar. Oh, wa mo nakakita ana. Parting peaceful, Diyos ko bayot. Abtik na lampornas na diri bayot kay daghag baby boys. Chari.
Naday ito yung nangutana sa akong vlog kung pila ang corkage sa MASDEC. Wala day sila corkage di ay. Kana ra inyong bayaran o kanang cottage, tag 300 na, padung pa na dito daghan kay na napay kubo-kubo. So okay ra gyud kay magdala mo parting daghan ng inyong mga pagkaon. Wa gyud problema pang share-share <laughs> pud. O diha pod magbaktas-baktas mo ni baby, o di ba storya mo, atik-atik mo sa inyong kaugalingon. Pwede kaayo day.
Hilig po kag concert na tay video okay diha o tag 100 lang per hour. Go na.
Di ba diha mi ganina nagplastar yan, ingon na akong pag-umangkon nga tsaka daw damalhin mi didto kay syempre mura daw mig nasa balay kung didto ra daw mi. So karon bakta sa padong sa ilalom kay makita nato ang kanang Diyos ko kabongga.
Tsaka lagi ang angle diri kay murag siyag nota nga naerwasan. <laughs>
Oh, bayot asa ka ana day flowing ang tubig.
Lami kaayo.
Diyos ko, abtik na mo. Why pagduha-duha? 500 over 500 yon ang akong ma-rate sa MASDEC. Why charot, why atik, bahalag taga Malabog ko, pero lami gyud akong rating diri kay makita gyud nako super fresh, perfect kaayo, lami sa ang nature, hinlo, basta lami. Ikaw blood, inom sa blood ay sige. Baktas-baktas, char-char na imo ha ba? <laughs> Paalaka ko gamay. Try daw ko. <laughs> Pampano ba? Pampa-horny. Awon sa daya. <laughs> Para perfect. Ay, ka. Ay, lami ang pulay na siya.
Mauna ko mga tropa sa Malabog, di ba lakas maka 16 years old, di halata nga 40 na taday.
<laughs> Utin reveal sa Jan B. <laughs> Jan, utin reveal sa Jan B. <laughs> For today's video, utin reveal. <laughs>